Magandang magandang araw po sa inyo mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yomkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, Shukran Kater. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please naman, subscribe nyo naman ako at i-likes din ang mga videos ko. Ngayon, pag-uusapan po na natin yung mga pagrarally. Ngayon kasi kung titignan nyo ngayon tungkol po sa katiwalian sa flood control, ngayon halos araw-araw na ay nagrarally na po. Mayroon niya sa iba-ibang area po ng Kamaynilaan. Tinutuligsa nila yung gobyerno tungkol po sa katiwalian kasi nga alam nyo mga kawangis ko, kasi ang nangyayari kasi parang may pinagtatakpan lang talaga eh. Kasi hindi tinutuligsan ni Senate President si Martin Romualdez, hindi rin tinutuligsan ni Panfilo Lacson si Martin Romualdez at mga Zaldy Co, which is kasama sila sa pinag-uusapan sa katiwalian at bilang protector sila, di ba? Bakit ayaw nilang ipatawag? Kasi ang halos ang dinidikit nila halos doon sa pangalan nila ay yung mga Duterte. Di ba? Kahit dito sa Kongreso, sabi nila, sabi naman ni Representative Garin, nagnakaw yung mga Discaya sa panahon ni Duterte, parang nakikita nyo, parang nangyayari naman yata, stick to the plan naman to si Garin eh. Lagi nilang stick to the plan sa mga Duterte. So hindi, kung ganyan po ang mangyayari, hindi na mahuli-huli talaga kung sino mga salarin. Kasi nga, yung protector ayaw nilang banggain eh. Parang yun ang yatang nagiging Panginoon nila eh. Romualdez, so ngayon naniniwala tayo na yung Senate, ang Senate po ay mataas at ang yung Kongreso ay tinatawag na mababang kapulungan. Pero ngayon parang nangyari ay kabaliktaran. Yung Kongreso na ngayon yata ang pinakamataas, tapos yung Senate ngayon pinakamababa. Kasi nga, yung Senado naging sunod-suran na lang sa Kongreso. Pag sabi ni Romualdez na kailangan hindi mo muna namin ibalik yan, dito muna sa area namin at ikulong namin doon sa Crame o sa Pasig City Jail. Nako, hindi nagsasalita ng Senate yung Senate President sa City Tito Sotto, which is magkaiba naman ng roles nila. At ang taas nila. Tandaan nyo, yung Senado ay binuto ng buong sambayanan ng Pilipinas. Ang Kongreso ay binutulong ng mga distrito. Pero ngayon ang lumalabas parang baliktad na yata. Ang bumoto sa kanila, ang nagkukuman at nagkukumpas niyata ngayon ay ang Kongres. Kaya ngayon sa sobrang dami na nagrarally, ito si Ating, kung makikita niyo, si Ating biglang <laughs> naglitanya at galit na galit kay Bongbong Marcos Jr. at kay Tito Sotto dahil sa hindi magandang kanyang mga nakikita, lalong-lalo pa sa mga Senate hearing. Ito, panoorin po natin ang kanyang litanya ni Ateng sa Rally. Hindi ko kilala to kung sino to eh. Matapang <laughs> tong babaeng to eh.
Ang Senate President na bobo! Tama! Mga bobo, lalo na si Lacson, nakikisimpatiya sa mga kurakot na politiko! Hindi na kayo naawa sa amin! Nagdurusa kami! Mga hayop kayo! Ikaw na! Bongbong Marcos, mga! Isa kami sa mga nabudol mo! Isa pa ako sa nangampanya! Pati kamag-anak ko! Manalo ka lang na hayop ka!
Hayop talaga!
Nabudol mo kami! Hayop ka! Mag-resign ka na! Isa ka pa, Tito Sotto! Ay, kandidato ka nga sa impyerno!
Pape! Si Tito Sotto, pape!
May matino na nakaupo dyan! Bobo ka naman sa batas! Hindi ka abogado! Pilit kang umuupo dyan! Ang kahirapan ng bansa dahil kayo mga maginhawa, isa ka ata sa nakatikim! Kaya ganyan ka! Una pa lang, atat-atat ka na sa kapangyarihan, nandamay ka pa! Imbis maganda ang imahe ng pamangkin mo, dinamay mo pa! Kaya ikaw, Tito Sotto, bumaba ka na dyan! Pabalikin mo! Paupuin mo yan ng mga abogado, hindi ikaw! Dahil wala kang alam sa batas! Pa-English-English ka lang, magaling ka, pero sa batas, bobo ka! Ayop ka, Tito!
At ang sagot ng taong bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! The people united will never be defeated! The people united will never be defeated! The people united will never be defeated! Dumadagundong ang boses ng sambayanang Pilipino. Manginginig ang mga magnanakaw. Papalapit na ang paghuhukom.
O ayun mga kawangis ko. Yung ganito pong pagrarally po sa ano, parang tingin ko simula pa lang yan. Pero hindi natin po malalaman, mga kawangis ko, kung hanggang kailan po. Ito po ay hudyat na ba na magiging magulo o ang mangyayari kagaya na tayo sa mga Indonesia, South Korea at sa iba pa dyan, sa Nepal? Na kung titignan natin, iisa lang naman ng nagiging pattern yun tungkol po sa korupsyon. Kaso ngayon nangyayari kasi talaga ngayon, pabagsak na pabagsak na yung gobyerno eh. Dahil sa dami ng pera na nakukurap sa gobyerno at walang na Nakukulong, nabibigyan ng ano, nabibigyan ng una sa sampulan pala para maikulong, wala eh. Kahit magturo ka niya magturo, nang nangyayari kasi mga kawangis ko, kahit magturo ka ng magturo kung sinong Poncio Pilato dyan o Judas Barabas dyan ng mga tao at mga politiko, kung yung mga tao na yan ay kakampi sa mga Senado o Kongreso, hindi nila po yung bibigyan ng pansin yan. Hindi nila bibigyan ng pansin. Tignan mo kung makikita mo si Kiko Barzaga, Representative Barzaga, di ba? Naglabas na sa loob niya kailangan imbestigahan si Romualdez. Pati si Benitez, Representative Benitez, naglabas din ng ano nila, naglabas din ng sama ng loob. Kasi kung titignan yung mga kawangis ko, saan ka kakita Speaker of the House, maghahanap ka pa ng pangalawang speaker na magsasalita sa pagkatao. And tamad mo naman, <laughs> binabayaran ka ng sambayanan para ginawa ka niyang Speaker of the House, ikaw magsalita, ikaw diyan magpahayag kung anong nangyayari dito sa ano, sa sambayang Pilipinas. Tapos kukuha ka na magsasalita about sa sarili mo. Yan, sino ang kinuha niya? Si Barbers? Nako. Isang hudas din yan si Barbers na yan eh. Isa ring unyango yan eh. Kung saan yung mas malapit siya sa sandok, doon siya didikit eh. Kaya kung titignan mo talagang mga pagmumukha na yan, pagmumukha niya, hindi rin pwedeng pagkatiwalaan eh. Kakaiba na nga yun ang parang kakaiba na nga yun yung sistema ng politika sa Pilipinas, di ba? Kahit marami ng pagkakamali ang isang tao, kahit dawit na siya sa katiwalian, basta kaibigan siya ng isang senador, kaibigan siya ng isang kongreso, isang mga taga-kongreso, hindi nila yan bibit-bitin, hindi nila yan papangalanan, hindi nila yan imbestigahan. Kahit alam na nila na kahit ilang bilyon na yung kanilang ninakaw, hindi nila yan iimbestigahan. Tignan nyo, gumagawa sila ng pattern ngayon, hindi dinidikit naman nila sa mga Duterte. Di ba? Dinidikit nila sa mga Duterte naman ang pattern, which is ang pinag-uusapan sa ngayon. Kasi ngayon pumutok yung ano, yung usapan yan sa mga Discaya, yung katiwalian sa gobyerno. Pero ngayon dinidikit nila sa mga <laughs> Duterte. Wala silang katapusan. Wala silang katapusan ngayon na nangyayari. Kasi kapag hindi ito maibsan yung rally na to dyan sa ano, sa Kamaynilan, ito po ay mangyayari na magiging babagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Babagsak to ang ekonomiya kapag hindi maibsan to ni Marcos Jr. Tapos ang investigasyon ni Marcos Jr., baka pati pangalawa to, baka abutan pa to ng 48 years bago magsimula. <laughs> Pizza. Anong pizza na? Bago siya, ang anong pizza na tapos bago sila magsisimulan tinatawag na independent hearing, which is nakita ko na doon si Magalong yata kasali. <laughs> Tapos ano, kailan to magsisimula to? 2028?
Kapag malapit na yung election, wala. Talagang napaka-weak leader masyado. Titignan nyo, ang weak-weak masyado, napakahina masyado ni Marcos Jr. Kasi kung napakatapang niya at napakalakas ang kanyang ano, at focus siya at talagang iniisip niya yung sambayanang Pilipinas. Dapat pinangalan niya na kaagad. Presidente ka eh. Eh dahil kasabwat yung kanyang pinsan, o anong nangyari sa kanya? Pinapatagal, kunwari walang kapatid, walang kaibigan, walang kamag-anak, pero hindi nila mabanggit ang pangalan na Romualdez at Zaldy Co, which is sila naman talaga mga protector kung tutuusin eh. Hindi? Sinabi ka, di ba ng mga Discaya o kung sino pa yung mga Poncio Pilato na nagsasalita tungkol sa mga Romualdez at Zaldy Co. Saan na ngayon si Zaldy Co? Di ba nagtatago doon sa Amerika? Kapal din ang pagmumukha ng taong yun, di ba? Ang unyango na yun. So ayan muna mga kawangis ko, yung update natin sa ngayon. Sa mga hindi pa niya nakasubscribe, subscribe muna sa channel ko at i-like din mga videos ko. Sa mga kapwa ko OFW, masalam and bye-bye. Thank you.